Nakatikim ka na rin ba ng gulay na ito? Isang klase ng natatanging gulay na makikita ring ibinebenta sa mga pamilihang bayan. Subalit hindi batid ng karamihan ang mga nutrisyon at benepisyo nitong tinataglay para sa ating katawan. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin ang napakaraming gamit at bigay na benepisyo sa ating katawan o kalusugan ng gulay na ito. Ang gulay na kung tawagin ay sigarilyas. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Propagulong sa Bicol, kalamismis sa Marinduque, o sigarilyas kung tawagin sa Katagalugan. Isang uri ng gulay na nagtataglay ng animoy mga palikpik sa apat na kanto ng bunga nito at tinatawag ngang wing beans sa Ingles. Kilala rin ito sa iba pang katawagan katulad ng Goa beans, Four-angle beans, Manila beans, Dragon beans, o Psophocarpus tetragonolobus bilang scientific name. Ang sigarilyas o wing beans ay nagmula nga sa bansang India at Papua New Guinea. Subalit madalas ring makikitang tumutubo sa mga tropikal na bansa kagaya dito sa atin. Mayaman sa vitamin A, phosphorus, copper at mga mineral ang gulay na ito. At maging ang buto, ang sariwang dahon man, ay maaari ring kainin. Napakaraming benepisyo ng gulay na ito at iyan ang pag-uusapan natin. Ang sigarilyas ay isang mainam na antioxidant. At dahil mayaman din ito sa zinc, kaya naman nakatutulong ang pagkain nito upang makaiwas sa pagkakaroon ng lagnat at mga sakit. Batid mo ba na napakahusay na nakatutulong ng gulay na ito upang mapanatiling bata ang ating mga balat at mapigilan nga ang agaran nitong pagtanda? Ang mga mineral tulad ng copper ay pumipigil sa mga free radicals upang mapanatiling makinis ang balat at walang mga wrinkles o mga dark spots. Kung kayo naman ay buntis, napakainam rin ng pagkain nito upang maging malusog ang inyong pagdadalang tao.
Napakahusay rin para sa bato o sa ating kidney ng pagkain ng gulay na ito. Hindi lamang ito masarap ay makatutulong din upang mapanatiling malinaw rin ang ating mga paningin. Kung kayo naman ay mayroong arthritis, epektibo rin ang pagkonsumo nito upang mabawasan ang nadaramang sakit sapagkat mahusay itong anti-inflammatory agent. Sinasabi rin na magaling na remedyo para sa mayroong constipation ang pagkain ng gulay na ito. At higit sa lahat, pinaniniwalaan ngang nakapagpapasigla at nakadaragdag pa nga ito ng libido para sa mga kalalakihan. At kung kumakain ka na nga nito, ay makakaiwas ka sa pagkakaroon ng diabetes o kaya naman ay asthma. Hindi ba't nakamamangha ang gulay na ito? Makakain na ang dahon, ang buto at ang bunga ay nag-uumapaw pa sa mga sustansya. Maaari mong pakuluan, i-steam, i-bake, iprito, roasted at maging gawing chips. Kaya kung hindi ka kumakain ng gulay na ito, ay mag-isip ka na dahil pinapalampas mo ang napakarami nitong sustansya. Narinig mo na ba ang isang klase ng dahon sa Pilipinas na tinatawag na bago? Isang kakaibang dahong gulay na iilan pa lamang ang nakaalam. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin kung ano-ano nga ba ang mga gamit at ang halaga ng puno at halamang ito at bakit hindi ito madalas na pinapansin, gayong mas higit naman itong kapaki-pakinabang kaysa sa iba pang mga gulay. Ano nga ba ang bago? Ang bago o Gnetum gnemon ay isang klase ng maliit na puno at nagtataglay ng marurupok na mga sanga. Popular ang halamang punong ito sa mga bansang Indonesia, Malaysia at dito sa atin sa Pilipinas. Kaya naman dapat ay nakikilala ito ng lahat. Ang Gnetum gnemon ay tinatawag ring joint fir, tulip, melinjo, belinjo o tulip at dito nga sa Pilipinas ay binansagan nating bago. Maaring hindi ito kilala ng karamihan dahil marami na ngang mga gulay ang ginagawang alternatibo o kahalili ng bago, katulad ng pechay, mustasa at dahon ng ampalaya. Subalit batid mo ba na sa mga liblib na probinsya dito sa Pilipinas, ang melinjo ay napakahalaga pala sapagkat maaari mo itong gulayin, gataan, isangkap sa mga sinabaw, sa sopas at maging sa ilang mga putahing ginataan man o ginisa.
Karaniwang tumataas ng 15 hanggang 20 metro ang puno ng melinjo o bago at nagtataglay nga ng mga evergreen o mga bilugang pahabang dahon. At ang mga bata o lambod na dahon nito ang kinukuha upang gulayin. Subalit maliban sa mga dahon ay higit ding importante ang bunga nito na pinagmumulan nga ng melinjo nut. Masarap kainin ang mga buto ng bunga nito na animoy lasa nga ng buto o almond nuts. Subalit mas higit itong mahalimuyak at mabango. Maaari mo itong ilaga, isangad, at maging ang balat nito ay maaari mo ring kainin basta ito ay naluto. Samantalang sa Fiji, sa Thailand at sa Indonesia, ito naman ay isinasama sa kanilang mga sopas. Ginagawa din itong chips na maaaring iluto at kainin bilang merienda. At ito ay mayroong tinataglay na mga kokonting pait at lasa. Ang pagkain mo ng bunga ng bago ay mahusay palang makatutulong upang makaiwas ka sa pananaba o pagkakaroon ng diabetes. Isa rin itong mahusay na antioxidant at antibacterial agent upang mapanatiling malusog ang iyong immune system. Makatutulong din ang pagkain mo nito upang mapaganda ang daloy ng iyong metabolismo. At dahil lamang sa pagkain mo ng dahon man, balat ng buto nito at ang bunga mismo ay maaaring humaba na nga ang iyong buhay. Ikaw, sa inyong lugar, nakita mo na ba ang dahon o gulay na bago? At ano naman ang tawag nito sa inyo?
Dito na sa BHES TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa BHES TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa BHES TV. Dito yan sa BHES TV. Dito yan sa BHES TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa BHES TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng